Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August fourteen, uh, Wednesday. So mag-share ako sa inyo guys ng aking biniling bigas. So another ten sacks ng bigas guys for this month of August. Kasi yung last order ko guys is uh, July, uh, ano ba? July thirty, ten sako. So sa total sacks na na-order ko nung July is twenty sacks. So sana bago mag-end po ng tawag dito ng August, makapag-order ulit ng another ten para total twenty sacks sa isang Uh, buwan ng August, diba? So, yan yung ating mga bigas guys. Oh. So, magsasara na ako muna ng tindahan guys. So, dito ako dumadaan guys pag nagsasara ng tindahan. Minsan naman doon sa gate. Pero ngayon dito na lang. Kasi binuksan ko na doon ang gate para makapasok ako. Yan, ganyan natin konti. Yan. So, kunin ko lang yung ating padlock. Yan. So, ito yung padlock guys na ginagamit namin sa aming roll-up. Uh, no, tanggal yung, ano, yung takip niya. May takip to guys. Maganda siya may takip kasi lalo na pag umuulan, 'di ba? Hindi kinakalawang yung loob. Ito kasi oh, wala ng takip kaya kinalawang na. Ito medyo kinalawang din pero konti lang naman. Oh, yan. May takip siya ganyan. Oh. Yan. 'Di ba? Ayan. Sara na tayo guys. Hello. Yan guys, I'm back. So, ayan. Ito yung ating na-order guys. Sampung sako. So, meron tayong dagdag kasi meron akong tatlo pang sweet coco guys na natira. Pero yung isa, nalagay ko na. Ilalagay ko na siya dito. Yan o, bawas na. Yan o, kasi may kanina may bumiling pito tapos anim. Yan o, bawasan na siya. So, lalagay natin dito sa lagayan. Tapos ito namang isa guys, dito naman sa gitna. Yan. Ito ay jasmine, jasmine pink. So, meron na lang tayong matitirang kasi ito guys, kukuhanin nito bukas yung sinandomeng na bigas. Medyo mura yan guys. Grabe. Murang-mura yan. So, yung ating bigas na sweet coco, same pa din yung price niya, one two seventy. Pag utang, one four seventy. Pag cash, uh, dagdag lang ako ng one hundred. Pag dito naman, dagdag one fifty. Ganon. Pag retail. Pag jasmine pink naman guys, ang kuha ko is one two fifty. Ito yung jasmine pink. Ito. So, di ko pa nakita yung laman nito guys. Yan oh. Ito. So, apat siya guys, ang aking kinuha. Uh, one two fifty ang sako. So, syempre, ganun pa din guys. Pag cash, uh, dagdag one hundred, magiging one three fifty siya. Pag utang naman, one four fifty. Isang buwan, two hundred ang dagdag. Tapos yung Golden Star guys, ito yung mura. Ito, may mura na sila guys. Yan oh. Yung sinandomeng. Ang sako niya guys is one one lang. So, pag cash, one two. Pag utang, one three, diba, dagdag two hundred. Pag retail guys, try ko titingnan kung magkano ang idadagdag ko. Siguro mga one fifty pa din. Kung one fifty kasi, one one sa retail ha, one one plus one fifty, nasa one two fifty. Divide twenty-five kasi twenty-five ang laman, fifty pesos na lang. O, di ba may fifty pesos na tayong bigas. Kaya lang, yung ilalagay ko kasi dito guys, sa isang gitna na to, ay yung jasmine pink. So, kahapon to dumating guys, yung total na na-order natin sa sampung sako ay twelve thousand one hundred ten. Ayan yung ating resibo. Yan. Nung ano siya, kahapon, August thirteen dumating. Yan. So, madami na naman tayong bigas. Kasi yung natira ko nga, tatlo na lang. So, dapat order na ako para hindi ako nauubusan. Kasi medyo malakas, malakas din yung ating mga retail na bigas. So, lalagyan ko muna guys ng bigas yung ating lagayan. Kasi wala na siyang laman, oh. So, yan, oh. So, ito, nabawas na talaga siya. Yung sweet coco. Maganda kasi yung sweet coco guys. Yung ano siya, buo yung ano niya. Buo yung butil at saka makintab. Parang siyang ano, ah, uh, tawag doon, imported rice. Yeah. Kabigat. fifty-seven pa rin siya guys per retail price. Kasi one two seventy, tingnan natin ha. Sa fifty-seven times twenty-five, nasa one four twenty-five siya guys, less one two seventy. O nasa one fifty-five ang ating kinikita sa isang sako per sa retail ng sweet coco. So ilagay ko naman yung isa guys, yung jasmine pink. Yan, to, jasmine pink. At tayong tawag dito, gunting. So, nawala na naman yung aking gunting. Ito. Ito yung ating gunting guys. Ayan. Sana di kayo magsawa guys sa kaka-vlog ko ng bigas. <laughs> Kasi, uh, thank you Lord lang talaga. Every month ako nakakapag-order. Diba? So, wow. Maganda rin yung bigas niya guys. Maganda siya. Ayan o. Tsaka bango. Mga bigas ng, ng supplier ko guys, mga bago. Ayan o. So, ayan guys, basta maganda yung bigas nila. Lagyan natin dito. Sa, kung fifty-six to guys, fifty-six times twenty-five, nasa one four. Ang, ang sako kasi nito guys ay nasa one to fifty. Less one to fifty. So, meron tayong one fifty guys sa retail ng Jasmine Pink. So, not bad. Diba?
So, ayan yung ating mga bigas guys. Kompleto na naman. Ayan, tatlong klase pa din yung ating bigas. Yan o, ang ganda ng butil niya oh. Mm, diba? Tsaka mabango. Ito namang ano guys, you know, sweet coco guys, yung buo. Sana klaro, no? Ito naman, okay din siya. Maganda din siya, you know. Yan. So, fifty-five. Di ko na babaguhin to guys. Ito ay jasmine pink, pero di ko na babaguhin kasi fifty-six lang din naman yung price niya. Yan. Ito, sweet coco talaga to. fifty-seven. Yan. So, yan yung mga bigas natin guys. Yan. So, ito, makukuha na to bukas. So, mayroon na lang tayong sampu ulit kasi tatlo ngayon natira kong bigas na bago pa tong order na to. So, ayan yung tindahan natin ngayon guys. Actually, yung mga chichirya ko, oh, di ko pa nga nalagay lahat. Pero meron naman akong nasabit, oh. Dito, di ko pa na palitan. Ayan. Tapos meron pa ako dito guys, oh, stocks. Di ko pa nalagay. Di ko pa na ano lahat. Tapos, ah, uh, kukover na pala natin tong ating bigas. Tsaka itong mga lagayan guys, isara na natin kasi para safe. Though wala na siyang ano guys, wala na akong mapapansin na bubwit. Wala na talaga. Kasi may alaga na din kasi kami pusa. Doon pa lang sa labas guys, ay nako, tirang-tira nila. <laughs> Kuhang-kuha na ng ating pusa yung mga bubwit. Kaya wala na talagang pumapasok dito. So, check ko lang guys yung aking uh, mga yelo kung... Actually, kanina guys, uh, nag umalis ako kasi merong P T A, P T A meeting sa school ng aking Junakis. So, umalis ako mga alas tres. Dumating ako mga alas, ano na, mga four thirty. Matagal din yung meeting. Kaya, wala tayong kita kaninang mga bandang hapon. Pero okay lang, bumabawi naman sa medyo gabi-gabi. Yan. So, medyo madami pa naman. So, lipat ko lang guys sa baba. Gagawa ulit ako. Yan. So, bukas pala guys, walang pasok yung mga estudyante. Ano da, ano bukas eh? Bulacan, ano yun? Sa anniversary, nakalimutan ko. Lagay ko na lang <laughs> sa, lagay ko na lang sa ano, sa screen. Yan. So, medyo madami tayong bungi-bungi, oh. Hindi ko pa nalagyan. So, anyway guys, maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.